Hello! Welcome to my vlog!
Hi! Happy birthday!
<laughs> Happy birthday to me! Ito, magse-celebrate sa ano, sa, uh, anong tawag dito? Skyline.
Skyline.
Hindi ito, ano tawag dito?
Sky, Pampanga.
Ah, Pampanga ay.
Pampanga ay. Yun. Ay, yung cellphone ko, hindi pwedeng yan.
Pipikit ako pag nasa taas ako eh.
Anong feeling po ng nagbe-birthday?
Feeling ko, bumalik ako ng ano, fifty years old.
<laughs>
Bababa. <laughs> Batang-bata, sixteen.
Pag ganito yung cellphone ko, ang labo.
Batang-bata, sixteen, nakawala ang matanda.
Hindi tayo tatanda.
Gumala ang mga nanay, nag-Sky Ranch. Iniwan yung mga anak. <laughs> Wala na, hindi na pwedeng mga junakis namin eh.
Minsan-minsan lang.
Uy, nano yan, gal?
Video mo lang.
Vlog yan.
Hindi!
Ay, ayoko ng ganito.
Ay, hindi. Dapat pala dito.
Uy, ayaw, sasakay-sakay ka tapos sabunutan kita.
Ay, pipikit lang ako.
Doon ka, doon ka. Ay, hindi.
Pipikit lang ako, ayoko ganyan.
Uy, huwag ka malikot!
Bakit?
Na, natatakot ako.
Hindi nga.
Hindi lang, okay lang yan. Mabagal nga lang to, yung bruha na to. Mamaya manyo kayo ni Gal. Ikay yung mingkay, plastic.
Hindi ako nasusukan. Nalulula ako.
<laughs> Huwag kang titingin sa baba.
Kaya nga eh. Dali na, buksan mo na ngayon para kantahan ka na namin para.
Ay, kakanta tayo, kakain.
Oo, syempre. Eh?
O, dali.
Kakanta muna bago kakain.
Busog na busog pa nga ako.
Kakanta pa pala, hindi pa pala tapos yung pagkanta natin.
Oo.
O, dali, buksan nyo na. Ayoko gumalaw. Grabe, masusuka ako.
<laughs>
Meme, buksan mo to.
Okay na. Ah, ikaw ang kakanta.
Wow! Ay, rugo, may kakalog-kalog yung cake ko.
Sige.
Anong ginawa mo?
Ay, hala.
Ala!
Kalikot mo.
Huwag ka malikot, ha?
Gal, ayokong gumalaw.
Kagwalaw.
Ah.
Asan yung kutsara natin?
Saglit, lagay natin sa pwesto. Bago natin buksan.
Wow. Uy, huwag mo nang sisindin yung ano, yung
Wala nga nga kandila at binalik ko na.
kandila.
Wala tayo. Okay.
Sige.
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to me.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ganda naman celebration na to. Nasa ibabaw ng ano. <laughs> Happy birthday!
At dahil, happy birthday, at
Happy
Salamat, advance.
dahil, wait, at
birthday.
So, so, sobrang advance happy birthday.
dahil wala kang kandila,
Grabe, ang aga yung mag-birthday, ah. Uy, huwag ka na magkandila!
eh, eto na yung kandila.
One, two, three, blow!
Ala.
Oh.
Na!
Nalusaw na ata yan.
<laughs> Yay!
Nasaan na yung happy birthday mo?
Asan yung ano natin?
Nawala.
Asan yung cut-cut natin?
Paha, pahawak yung ano mo.
Uy, girl, huwag kang gumalaw!
Huwag ka gumalaw!
Hindi naman.
Ay! Nagkasalaula!
Hindi kasi ano.
Natanaw lang ang ating happy birthday.
Hindi yata ako pwedeng mag-ano ng airplane.
Dali, meron tayong tissue.
Hindi ako sumak- pwedeng sumakay ng airplane.
Huwag mo sasabihin yan, nakaba.
Huwag sasabihin yan, Jen. Diyos ko, pababa na tayo.
Ah! Alam mo ba, ban, ban, bandang June, meron kaming pang Malaysia.
Makakasakay ka. Talaga ba?
ten, ten K yung ano, ten K.
Wow, sama ako.
Yung
Kasama na lahat yun.
Ay, talaga?
Pagkain.
Kailan?
budget kada isa?
Budget, oo.
Ay, sumama ka.
Eh, papayagan ba ako?
Bakit hindi?
Bakit naman hindi?
Yung trabaho ko, one week yun.
Ah, saan ba sa church ninyo o sa...
Ano yan? Sa trabaho?
Oo, sa
Ah, sa church.
Sa, ah, sa church. Pwede naman yun, may leave ka naman.
Hindi nga, kasi yung ang trabaho ko nga, papaya, hindi ako papayagan mag-leave.
One, two, three.
Hindi ka papayagan mag-leave sa trabaho?
Yung trabaho kasi yun eh, yung trabaho ko kasi.
Ka lang mag-birthday na kasama ka namin.
Grabe nga yung point, bumili pa ng kutsara talaga, oh.
May pahinga ako ng kutsara. <laughs>
<laughs> Wow, talagang totoong kutsara. Totoong kutsara pa.
Oo, kasi mababali.
Hawakan.
Pag hindi totoo.
Iba yung mga trip eh, no? Nasa, ayan, kakain po kami sa ating giant wheel.
Parang hindi mo naman kilala yung kasama natin. MacGyver yung kasama natin. Parang
MacGyver yung kasama namin, dala yung cabinet nila sa bahay. <laughs>
Naka-record ba yan? Baka hindi yan naka-record ha?
Naka-record naman.
Tapos salita ka ng salita.
Yung kakain ka sa sa ere, grabe.
Ah. Mm. Mm.
Ay, ayoko tumingin talaga.
Grabe yung kakain talaga kami sa ere.
Ayoko tumingin sa baba.
<laughs> One, two, three.
Yay! Yung mango na lang.
Tapos masuka-suka tayo.
Toast. Ah.
Mm, mango talaga siya, no?
Ah, salamat, salamat talaga
Happy birthday!
Ang asim.
sa inyong dalawa. May rabis ako.
Maasim yung mangga nila.
Ay, galang.
Mm, salamat.
Sirain na natin.
Hmm? Ang asim ng mangga.
Makikain na lang ako sa inyo. Maasim ng mangga eh. Hindi kasi tek mangga.
Oo, yung talagang sa ibabaw talagang ere. Nakasakay kami ng eroplano.
Ay, kinikiliti yung ano ko.
Mm. Nag-blow kami ng cake at kumain ng cake.
Kinikiliti yung... Pero gusto ko mag-video.
Hmm.
Tapos, tapos masuka-suka tayo, no?
Dapat, dapat meron kang ano, tugtog ng happy birthday.
Hindi nga.
Ang sarap!
Pagbigyan nyo na kami. Ngayon lang kami ano, ngayon kami mumipos.
Mm. Ang bigla natin sa trip nila. Kakaibang trip talaga.
Happy birthday!
Salamat! Bakit ta- parang hindi, bumababa na siya pero feeling mo hindi siya bumababa, no?
Oo, ayoko tumingin sa baba. Nahihiya ano.
Thank you, thank you!
Bumababa na siya niyan.
Oo.